Magandang araw, mga idol.
Araw mga idol, ang aking pong kapatid ay kwan.
Yung pong kapatid ko ay nanggagawa ng kanyang motor po. Kasi po kagabi ay nasiraan po siya sa daan. Yung pong pinakang bearing ay nabasag. Ngayon po ay ginagawa lang po niya ng remedyo. Kasi po pag siya ay bumili ng isang buo ay mahal po, ay wala naman ang pambili. Kaya ginawa na lang po niya ng paraan na nilagyan po niya ng yero. Yung bearing, yung paikot ay nilagyan niya ng yero para hindi kumalog. Ayun po, oh, pinupukpok niya mga idol. Ayan po yung katalinong kapatid ko yan. Ginagawa niya ng paraan yung kanyang sinasakyang motor lagi. Mga service niya po ay. Kaya pag hindi niya ginawa ng paraan, hindi wala ho siyang sasakyan mga idol. Yan, mautak po yan, dumali, gumawa. Pilit na gagawin niya kahit ano. Gagawa niya ng paraan para may masakyan lang siya mga idol. Talino nga po yan, tingnan niyo kung anong ginagawa niya. Yan, pinupukpok po niya ganyan. Oh. Paikot, yung po ay na nilagyan lang po niya ng yero para sumikip yung pinakang bearing. Ayun po yun. Yan po kasi mamaya ay may pupuntahan mga idol ay hindi ko lang po alam kung saan. Kaya po pinipilit niya na magawa yung motor niya para po siya ay may masakyan mga idol. Sabi ko nga po mga idol ay kung may nabibili ng ganyan, isang set na bearing na ganyan, ay sabi niya mayroon daw naman nabibili. Kaya lang nga daw po ay isang buo mong bibilhin kasama yung pinakang rim mga idol. Yan. Kasama daw po yung isang buong rim na yan, mabibili mo siya. Pero pag yung kwan lang, bibili ka lang nung yung bearing tapos yung naka paikot dun sa bearing ay hindi daw po pwede yung ganun mga idol. Nagkakaigi naman mga idol, ginagawa niya ng paraan na yun. Oh. Tinitingnan ko nga mga idol ay kung paano ang start. Ay ayos naman. Yung yero ay ginupit niya. Tapos ay binilog niya, tapos nilagay niya dun sa may bearing. Ayun oh, ayos na mga idol. Isasalpak na lang niya uli dun sa kanyang motor mga idol. Malapit na magawa yan. Oh. Sabi ko nga ay ano na, palitan na niya ng rim na isang buo. Ay sabi naman niya <clears throat> wala daw siyang pambili ay mahal nga daw ang rim. Para mga ano lang ho yung mga rim ay mga 500 siguro.
Eh, wala daw siyang pera. Sabi ko, ah, yun lang. Ang hirap talaga pag walang pera, hindi ka makakapagpalit ng bagong rim niyan bago walang pera. Ay, mahal din ang rim ay. Sabi ko nga, parang may lakad ka at ginagawa mo yung motor mo ay talagang pinipilit mong gawin ay. Sabi niya, ay meron nga, ay mamaya may lakad ako ay pupuntahan ko, sabi niya.
Akala mo laging gutom yung manok.
Ay wala daw siyang sasakyan. Sabi ko, ay ano yan, pwede yan kako.
Pati itlog ay kinakain.
Yung gayaan, nilagyan mo lang ng yero, ginupit mo lang yung yero, tapos binilog mo.
Sinisipsip ay. Ay, astig na yan.
Yun lang ika ay pampasikip dun sa pinakang bearing para hindi kumalog. Yan. Kasi pagkalog yan, ay yan ay pagiwang-giwang ika, sabi niya. Mahirap itakbo yan, pagiwang-giwang bago kalog. Kaya ang ginawa niya, ayun, yun lang ang paraan para hindi kumalog yung pan.
Yung itlog yan, oh. Pupunta yan doon, oh.
Nagupit siya ng yero, tapos ay binilog niya, tapos sinungit niya doon sa may bearing. Sabi niya, ay hindi na raw naman yung kakalog. Sabi ko, ay kaya man hindi kumalog yan. Hindi man talaga yan dyan nakasukat. Sabi niya, ay pag nasira, ay di nasira. Anong magagawa ko? Ay sira ay walang magagawa.